Magandang buhay! For today's video, apan tayo man manganin, tanabannog kami nga nagchichismis. At hindi nga kami masyadong nabannog sa work today. Pero itong bibig naman yung nabannog sa amin. Hinahanap na nga namin yung pagluluganan namin at hindi pa nga namin mahanap agad. Siyempre, nakilugan nga lang kami, sayang pa yung pamasahe papunta. At magtataksi na nga lang tayo pa uwi. Ang puskol naman ng rupa natin kung magpapatid pa tayo pa uwi. Kaka-out nga lang namin galing work at dumiretso na nga kami, tamabisin na nga ang mga mare nyo. Hindi na nga kami nakapagsukat ng bado namin. Pero nagpakuha kami sa isa nyong mare at day off niya naman ngayon. Nakakahiya naman kung hindi nga tayo magsukat ng bado at baka nga maangot nila tayong amoy putok.
Ah, ito pala.
Charis! At nakadanan na nga tayo dito sa kakainan natin.
Okay.
Ang nagan nga pala ng kakainan natin ay Oppa House. Ang salita nga pala dito ay Korean kineme. Charis! Siyempre mga mare, hindi nga tayo magpapakabog na wala man lang tayong dalang kahit isang salita ng Korean. Dahil ang alam ko nga lang ay, annyeonghaseyo. Inwar na nga pala ng mare nyo yung pinakuha naming bado. At magbibihis na nga pala kami ng damit at baka mapagkamalan nga kaming konduktor ng bus. Oh, isa na lang, isa na lang mga mare, sakay na. Uy, factory worker nga pala ang trabaho ng mga mare nyo. Waiting na nga lang tayo sa mga pagkain at mabisin na nga ako mga mare. At dumating na nga itong mga in-order namin. First time ko nga lang palang mangan dito at sabi nga ng mga mare ko naimas daw dito. Kaya pala lagi nilang binabalik-balikan ang mga pagkain dito. Parang mga masasarap nga. Bago nga tayo mangan, ikiwar-kiwar ko muna ito hanggang matunaw itong cheese ng noodles natin. Uy, habang kinikiwar-kiwar ko nga ito, natatakam naman na ako. Gutom na kasi talaga ako mga mare. Nagrugi na nga pala kaming kumain at nung naramanan ko nga itong mga pagkain, ay babalik-balikan mo nga talaga. Totoo nga yung chismis, masasarap nga talaga yung mga pagkain dito. Lalo na yung chicken. Pero pag nasobrahan naman tayo sa manok, Diyos ko po, lumalabas yung mga chicken skin natin, mga mare. Yung mga mare kong daldal ng daldal, pero ako subo naman ng subo, bahala kayo dyan. At nalpas na nga kaming nangan ng mga mare ko, pero yung isa uubusin pa daw niya at sayang. Kitang-kita naman na hindi nga kami mabisin at ganyan ang nangyari. Napadaan na nga rin tayo dito sa bilihan ng sapatos at nakita ko nga itong boots na ito na parang bagay sa akin. Pero mas bagay tayo. Uy, pili yarn! Madami nga rin pagpipilian dito ng sapatos at sandals. Pero ang mga presyohan naman, labarn na labarn. At petsa di peligro na nga rin tayo ngayon. At samahan mo pa ng pagkakuripot sa sarili. Pero pag yung mga mahal mo sa buhay, bibigay mo lahat. Ganyan naman tayo mga O F W. Nakarelate ba kayo mga mare? Kaya nga hanggang window shopping na nga lang tayo. May nakita nga rin pala ako dito tsinelas na Adidas.
Lalaki ka talaga. Gigigil ako sa iyo.
Para nga rin sana sa kabsat kong Ma'am Marte.
Uy, natatai ako, shit.
At nagpapagatang na naman. Napakagaling ka talagang bata ka.
Ganyan nga yung gusto ko, oh.
Magrereklamo tayong mga manang pero bibilihan pa rin natin, no?
Hmm.
Kaya nga dapat mahalin lang natin yung mga kabsat natin.
Bili mo nga ako, bre. Hmm?
Kahit minsan matigas ang ulo.
Para everyday happy. At dito nagtatapos. Bye!